Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po, nandito kami ni Las Swerte Channel. Ano? Ako naman po si Rodel TV, si Brother Rodel. Dito po sa parte ng Ermita niya, mapapansin niyo po sa aming likuran. Ano? Yan po, gagalugarin po namin yan. Maghahanap kami ng mga mai interview yan. Ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Yung pong topic namin sa ngayon ay itong midterm election sa susunod na taon. I think May 2025. Yung mga tatakbo, mga ika nga ay mga top aspirant for senatorial, ano? Former PRRD, former Senator Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno at saka si Attorney Neri. Ito po ang tinatawag na Kalye Survey. Okay po, diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ito po, meron po tayo nakitang isang kuya, no? Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Rodel's TV, ano? Welcome sa Rodel's TV at siya naman po si La Swerte Channel, ano?
Las Swerte Channel.
Ito po, ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey, ano? Ito po, meron na kaming dalang inyong pagpipilian, ano? Ito po yung tanong. Malapit na po yung ating midterm election. Anyway po, ano pong pangalan nila?
Dennis po.
Dennis.
Dennis.
Kuya Dennis, malapit na yung ating midterm election, ano? Next year na yan, May 2025. Ang malalakas na aspirant for running for senator, ano? Kasi magbubutan ulit para sa 12 senador, ano? Ito po, kahit matanda na siya, talagang marami pa din siya nag-aamuki. Former PRRD, Tatay Digong, ano? Tapos former Sonny Trillanes, si former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Ito po yung tanong. Sa limang tinura namin na yan, sino ang napupusuan mo at ibuboto nyo po?
PRRD pa rin talaga.
Bakit, sir?
Sa tingin ko siya yung akin napupusuan na kuwan, lalaban sa para senador ba, no?
Oh, para senador po. Bakit po?
Pero
Bakit po? Yung pinaka-reason mo,
gusto mo pa rin talaga si PRRD.
Siya pa rin, oo, kasi oo, siya pa rin, oo.
siya pa rin talaga. Dahil maganda naman ang kanya nagawa, no?
Okay naman, oo, okay naman.
Okay, sir. Meron ka ba, sir, gustong idagdag?
Wala pa siguro, wala.
Wala na. Okay, sir.
Pakiguhit na po.
Okay, sir.
Pakiguhit po sa...
Ito, ibibigay po namin sa inyo. Pakiguhit po kung sino na ano-ano. Tutukan mo, bro. Ayan. Okay, sir.
Ito ba kaya?
Okay. Thank you po, ha, kuya, ha.
One.
Thank you.
Salamat, salamat, salamat.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron pa po kami nakitang dalawang, isang nanay at saka isang ate. Ano. Mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV at La Swerte Channel.
At Las Swerte Channel po.
Mga vlogger po kami, ano. Ngayon po, ito po yung aming tema ngayon. Ang tawag dito ay Kalye Survey. Ano, Nay, ano?
Kalye
Ito po yung tinatawag na midterm election, malapit na next year. Yan po ay May 2025. Mamimili kayo dito sa aming tuturan, ano? Si former PRRD, Tatay Digong, kahit matanda na siya, marami nag-aamuki sa kanya na kumandidato pa sa pagkasenador. Pangalawa, former Senator Sonny Trillanes. Pangatlo, si former Senator Leila de Lima. At ang pang-apat, si Attorney Chel Diokno. Ang panglima, si Attorney Neri Colmenares. Sino po ang napupusuan nyo?
Si Digong ho.
Sige po, Nay. Bakit po?
Eh, kahit ho masabi ng tao na medyo masama siya, pero sa akin ho, okay lang siya.
Siya pa rin. PRRD pa rin.
Oo, kasi marami ho siyang nagawa na hindi kayang nagawa ng ibang presidente.
Oo. Kagaya po ng ano, ano po bang mga nagawa niya? Ay, ganun po ba?
Oo, totoo yan.
Talaga po.
Oh.
Talagang naranasan niyo po yan.
Oo.
Oo.
Ah, okay po.
Kaya ho, gusto ko siya.
Okay po.
Okay po.
Pakiguhit nga po dito lang yung ano, para sa sabihin ng ano namin.
Okay. Sige na, para makita ng ating mga viewers, ano? Hindi, ito po, ito po.
Ito po, ito po.
Ayan po.
Ano pang guhit ko?
Pentel pen yan.
Guhitan niyo po. Ito po si Tatay Digong. Hindi, guhit po, ganun po.
Hindi, isa lang po, ganito po isa.
Isang guhit po. Yan, ayan po, naguhitan na ni nanay.
Yan.
Ate, mamaya na lang po kasi hindi pa po kayo namin natatanong, ano.
Ayan, mamili lang kayo dyan, ha.
Ate, ano pong pangalan nila?
Miss Angel po.
Miss Angel. Ito po, same question lang kay nanay, ano. Midterm election next year. Malakas na malakas ang pangalan ni Tatay Digong, former PRRD, dahil kahit matanda na siya, gustong-gusto pa siyang magkandidato ng mga kaibigan niya. No? Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Sino ka dyan sa lima?
Si FPRRD pa rin po.
Pili lang po kayo isa.
PRRD.
PRRD pa rin.
Bakit po?
Katulad po nung mga, siyempre, na-experience din namin na marami ding nagbago nung siya pa ang nakaupo.
Ay talaga? Talagang naranasan nyo yan?
Opo.
Okay. Ano pong gusto nyo idagdag, ate?
So, Kahit yung buong family ko sa province, siya pa rin po.
Ano po bang probinsya nila?
Occidental Mindoro po.
Occidental Mindoro.
So, recorded natin. FPRRD. Okay, thank you, thank you.
Okay. Sige ate, pakiguhit ay, sorry po.
Pakiguhit naman po, ate.
Pakiguhit lang po para sa ating mga ano.
Guhit lang isa. Ayan. Okay, thank you, thank you.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Ate, thank you very much po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, may nakita pa kaming isang kuya. Kuya, mawalang galang na, ano.
Ito naman po, kuya.
Oh, ako po si Rodel Stevie, ano. At saka siya naman po si Las Swerte Channel, ano po.
Assertive Channel. Mamili lang kayo, kuya, kung sino kursunada mo dito.
Oo.
Number one tayo.
Oo.
Okay po.
Oh, wait lang po. Kuya, anong pangalan po nila?
Interview kami.
Dante Milan po.
Dante?
Milan.
Anong probinsya?
Pangasinan.
Okay, shout out sa mga taga Pangasinan. Ano bro? Ngayon po, ito po yung tanong namin, ano. Malapit na ang midterm election, ang tawag midterm election. Next year na yan, May 2025. Malalakas ang tunog nitong mga maglalaban-laban na ito. Unang-una, si former PRRD, kahit matanda na, marami pang nag-aamuki sa kanya na lumaban siya.
Quality pa. Okay pa.
Tapos pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares.
Paul Meron Meron.
Ang tanong ito, sino ang napupusuan mo at ibubuto mo dyan sa limang yan?
Duterte.
Bakit naman?
Paki ano po ah.
Eh, para Mawala yung mga gago.
Mga
Talagang Duterte pa rin po ta.
bakit, ano bang ibig mong sabihin? Bumalik ba yung mga gago?
Nagbalikan.
<laughs> Hindi nga po talaga.
Oo, ang dami nagbalikan.
Ramdam niya ngayon.
Talagang ano, talagang nawala na ng back to normal na naman ha.
Ah, okay. Ano po yung gusto nyong idagdag kay PRRD?
Eh, sana makumbinsi ulit siya.
Ah, sana makumbinsi ulit siya. Okay po, tay.
Pakiguhit lang po ang pangalan para yung pentel pen nasa iyo.
Pakiguhitan lang po. Bro, bigay mo yung ano natin. Ay, nasa akin ba? Okay, tay. Ito po.
Guhit lang po kayo rito, kuya.
Ito, guhitan nyo lang po. At para makakita ng ating mga viewers, ano?
Ayan.
Ayan po, ginuhitan na ni Kuya. Okay. Kuya, maraming maraming salamat ha.
Sige po, kuya. Abo. Ito na po.
Thank you.
Ito.
Ah, gano'n.
May nakita na naman po kami ni Bro Rodel.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano? Still po, ako po si Kuya Rodel and Las Swerte Channel, ano bro? Ano pong pangalan nila?
Si Jason.
Jason.
Good afternoon po, Sir Jason.
Brother Jason, ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey, ano? Para ito sa midterm election next year.
Okey.
Magbubutuhan ulit sa 12 senador next year, May 2025. Ito, malalakas ang tunog nito. Kahit matanda na si former PRRD Tatay Digong, ano? Marami sa kanya nag-aamuki na tumakbo ulit. Okay, pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang ibuboto mo at napupusuan mo sa lima?
Ano po pusuan mo dyan, sir?
Ah, si Digong pa din.
Tatay Digong pa rin!
Bakit, sir?
Oo.
Bakit po?
<laughs>
Kahit ano, kahit yung dati niyang maganda yung dati niyang plataporma.
Talaga?
Oo.
Oo, ramdam na ramdam ba yun noon nung siya pa namumuno?
Talaga gusto mo pa rin,
Oo, ramdam nun.
Oo.
talagang Senado pa rin si Tatay Digong.
Oo.
Oo. Ngayon, ano yung gusto mong idagdag? Dahil napili mo talaga si Tatay Digong.
Parang
Eh, dagdag yung masasabi mo sa kanya.
Bumalik ka sa Senado o ano?
Ano, yun yung kung ano, kung magiging presidente pa rin siya, ipapagpatuloy niya lang yung nagawa niya.
Manungkulan ulit.
Oh, pero halimbawa, kung maging senador siya, sa tingin mo, magpapatuloy ba? Kasi ang lalabanan, hindi na siya pwedeng kumandidato ng presidente, eh.
Oh.
Senador naman eh, next year.
Ah, pwede na rin naman.
Senatorial o midterm.
Pwede rin.
Oo.
Oh, marami pa rin siya magagawa sa tingin mo?
Oo, marami pa rin.
Okay.
Okay, pakiguhit lang, bro.
So, pinaling tanong, sino napili mo talaga?
Si Digong.
Recorded.
Tatay Digong, okay.
Ah, Tatay Digong. Pakiguhit lang po.
Sige bro, pakisulatan mo yan bro. I-ano mo. Ayan po mga kaibigan, mga viewers ha.
Recorded yan, kuya. Ayan, ah.
Sinulatan na ni Kuya. Bro, anong score na?
Ito po ang score, 5-0.
5-0?
Ayan, oh.
Nako, ayan po mga kaibigan. Bro, thank you ha.
Hindi ka, sir, ah.
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano?
Good afternoon.
Ito po, meron po tayo nakita isang kuya at saka isang ate. Mawalang galang na po sa inyong dalawa, ano? Ako po si Kuya Rodel, Rodel's TV, sila Swertes Channel po, ano?
At Las Swerte Channel.
Kuya, anong pangalan nila?
Good afternoon po, ma'am, sir.
Brian po.
Ikaw ate?
Carol po.
Carol, Brian, and oh, magandang hapon po sa inyong dalawa, ano?
Ah, good afternoon po, Ma'am Carol.
Ngayon po, malapit na po ang ating midterm election, ano? For senatorial, another 12 senatorial, ano? Ito po yung limang itong babanggitin namin sa inyo. Sila yung mga Mga mabibigat na aspirant for senator next year. Unang-una po si Tatay Digong, former PRRD. Kahit patanda na siya, marami sa kanyang nag-aamuki na lumaban ulit.
Yes, opo.
Pangalawa, si former Senator Sonny Trillanes. Pangatlo, si Senator Leila de Lima.
Ito po.
Pang-apat, Atty. Chel Diokno. At saka ang panglima, si Atty. Neri Colmenares. Ang pinakatanong, sino ang napupusuan nyo at iboboto nyo next year?
Solid, ano po kami, Duterte.
Ah, Duterte.
Tatay Digong po kami.
Tatay Digong po.
Yes, sir.
Okay.
Talagang malakas talaga si Tatay Digong.
Ikaw, kuya?
Ah, Tatay Digong din.
Tatay Digong pa rin.
Tatay Digong din.
Sana po bumalik po si Tatay Digong.
Ngayon, pangalawang tanong po. Oh, pangalawang tanong po.
Bakit naman po?
Bro, pangalawang tanong natin, bakit po?
Marami po siyang nagawa eh.
Yung pong talagang nagawa niya, talagang naramdaman, naranasan natin.
Marami. Opo, opo naman.
Oh.
Like po sa kalye, yung mga, let's say sabihin natin the snatchers, yung mga, alam niyo na, ngayon nagkalat na naman po eh.
Opo.
Dapat
Ah, yung po kasing iba yung sinasabi niya, nagbalik daw yung mga zombie.
yun po, the zombie guys.
Oo.
Oo nga.
Opo.
Pero yan po talaga, kasi ako, meron lang akong isang nakita eh. Nagbalikan po talaga sila.
Napapanood naman po natin sa TV, di ba po, na nagbalik ka.
Ah, okay po.
Eh, si tatay po talaga may isang salita po yan eh.
Oo.
Tsaka kinakatakutan po talaga si
Okay.
Ah, okay.
Malaking tulong talaga ano po.
Ay, ikaw naman kuya, bakit si Tatay Digong? Oo.
Parehas lang.
Parehas na sinabi ni ate?
Ganun din, oo.
Oo. So, believe ka rin talaga sa ginawa niya?
Oo.
Okay. Sa inyo pong dalawa, maraming salamat po ha.
Okay.
Ngayon, para walang masabi yung aming mga viewers, kayo po ang maglagay, ang magsulat. Ito po yung ano, ito po yung pentel pen.
Kaya po maglagay tayo dito po. Kaya po maglagay dito.
Sulatan nyo po.
Ayan.
Ayan. Ayan po.
Guhit lang po. Ayan.
Ulit lang po. Ikaw po ate.
Okay. Ilan na yan?
We love Tatay Digong so much.
Ayan po mga kaibigan, 7-0 po.
7-0. Yan po, 7-0.
Okay po sa inyong dalawa kuya ate, ano. Maraming maraming salamat ha.
Sige po, sir.
Thank you.
Okay, thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ito, meron tayong nakitang isang kuya, ano. Bro, welcome sa Rodel's TV, ano, si Kuya Rodel mo at saka si La Suerte Channel.
Las Swerte Channel, sir.
Oh. Dito sa ginagawa namin, ano, ang tawag dito ay Kalye Survey.
Swerte, Kuya Rodel.
Itong Kalye Survey na ito ay para sa midterm election next year, May 2025, sa 12 senatorial ano, na maglalaban-laban ano. Pero bibigyan lang namin ikaw ng 5. Kung ito yung mga malalakas ang tunog. Ito, unang-una, kahit patanda na marami nag-aamuki na lumaban siya pagka senador, ano. Former PRRD or Tatay Digong, former Sonny Trillanes, former Senator Leila de Lima, Attorney Chel Diokno, at saka si Attorney Neri Colmenares. Pinakatanong, sino ang nasa puso mo at iboboto mo?
Sir, mamili kami dito, sir. Ayan, oh.
Oh.
Subok na kasi si Digong.
Digong, okay.
Kaya si Tatay Digong,
PRRD.
Oo.
PRRD.
Oh, bakit sir?
Ah,
Bakit mo nasabing subok na? Sige nga.
subok na, may kamay na bakal.
Oo.
Talagang gusto natin bumalik ulit sa
Tsaka
Oo.
gobyerno.
disiplina, yung disiplina ng mga nangangasiwa ng pamahalaan dapat ibalik.
Oo. Oo. Sir, ito, napaka-importanteng tanong, ano. Nasabi mo kamay na bakal. Ngayon ba, medyo maluwag ba yung gobyerno natin?
Maluwag, daming bumalik.
Bumalik, halimbawa, ano yung mga bumalik na yan? Isa lang, isa lang, sir.
Mga tulisan sa gobyerno.
<laughs> Tulisan.
Mga drugs, bumalik.
Okay, sir. Ay, bumalik yan.
Ah, drugs.
Bumalik.
Oo.
Ah, sa drugs talaga.
Talagang ano yan, nai-experience na ngayon, yung sa feelings mo lang, pakiramdam mo lang talaga. Talagang nandiyan sila ulit.
Nandyan sila ulit.
Ah, okay.
Wala nang takot ang mga mamamayan ulit sa mga krimen.
Okay. Ito sir, ano, bibigyan ka namin ng pagkakataong isulat yung gusto mo. Ito siya. Para talagang ano, oh, pili lang po kayo dyan, ano.
Ito po, sir. Pili lang po kayo dyan. Yan.
Ah, dito tayo.
Ayan.
Para walang bias. Inaano na kami, bias eh.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano.
Okay, salamat sir ha.
Thank you.
Chinek na ni sir. Okay sir, thank you very much ha.
Thank you, thank you. Thank you.
Huwag kalimutan, ano.
Ah, kuya.
Guys, dito sa Service Road.
Ito po si Kuya, ano. Kuya, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV at La Suerte Channel, ano.
At Las Swerte Channel po. Kuya.
Ito po, malapit na po yung ating, ano. Anyway po, ang tawag po dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey.
Next minute po.
Malapit na yung ating midterm election next year. May 2025 para sa 12 senador ulit.
Hmm.
Ngayon, ito po yung pinakamalakas. Kahit matanda na, marami nag-aamuki na lumaban. Tatay Digong or former PRRD. Pangalawa po si former Senator Sonny Trillanes. Pantatlo si former Senator Leila de Lima. Pang-apat si Attorney Chel Diokno. Panglima si Attorney Neri Colmenares.
Neri Colmenares.
Pinakatanong, sino ang ibuboto mo at napupusuan mo sa lima?
Para sa akin si Sonny Trillanes, si
Ito po.
Okay.
Magdalo.
Magdalo. Bakit, sir?
Maganda naman yung pagpapatakbo niya. Kahit hindi ko siya masyadong nasundan yung gawa niya sa politika, pero meron naman akong simpatya para sa kanya.
Senado.
Oh.
So, Sonny
Yun lang po, Sonny
Oo.
Trillanes, recorded.
Trillanes lang. Kung sakaling boboto ulit ako sa for senator.
Oh. Oh. Pero siya po ay dating senator yan, ha?
Hmm.
O, kung natatandaan, masubaybayan mo yung kanyang mga gawain.
Oy, sa Magdalo pa lang, di ba sir?
Oo.
Magdalo, tapos hindi naman sir, yung napapanood ko siya
Dati po ba kayong military din?
Ako military lang.
sa TV.
Oo.
Sa TV, maganda na yung ano niya.
So, recorded, Sonny Trillanes.
Okay.
Hmm.
Okay, sir. Ngayon, ano,
Kasi
Di ba kasabayan niya si Honasan?
nauna si Honasan.
nauna po si Honasan.
Ano na?
Oo, yun ay partner no ni Enrile.
Ano yung mapapanood sa TV ba yan? <laughs>
YouTube po, sa YouTube po.
Opo, mapanood yun, YouTube.
Sir, meron ka nang napili ngayon.
Ikaw po magsulat, sir, kasi
Inaalaw ka naming sulatan ang iyong ano.
inaano kami bias eh.
Oh.
Pare-parehas na ano.
Ayan.
Ayan po, bibidyo ka namin kayo.
Okay. Bro, anong score na?
Ayan, nagsulat na po.
Anong score na natin?
Ang score po natin ay, ayan, makikita niyo po sa video.
PRRD ilan yan?
PRRD 8 at Sunny 1.
8. 8. At si Senator Sonny ay isa, Senator Leila, Chel Diokno sa Casineri, wala pa, no?
Puro wala.
Okay.
Ayan.
Sir, thank you very much, ha.
Sir, salamat.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? <laughs> Ayan po yung aming tali.
Ito po, ang tali.
Ang lumabas po, Tatay Digong, former PRRD, 8. Tapos yung punguli namin na interview, si Sonny Trillanes 1.
Tani.
Kaya ang laban po, 8-1. Yung pong tatlo, si Atty. Neri, Atty. Chel Diokno, Leila de Lima, ay wala pong nakuhang boto. Ano? Kaya sa mulit muli mga kaibigan, mga viewers, ano, abangan nyo po yung aming mga susunod na kalye survey dahil kayo po talaga yung mamimili.
Bokya.
Dahil, bakit po? Iba-iba pong content ang gagawin namin. Di ba?
At iba-ibang lugar.
Di ba bro? La Suerte?
Yes, at iba-ibang lugar po.
Oh. Iba-ibang lugar po yan.
Panoorin niyo lang po ang aming mga kalye survey.
At sa aming pong panghuli, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, La Suerte Channel, Rodel's TV. And God bless you po at thank you very much.